Ilang beses ka ba kumakain sa isang araw? Kumakain ka ba isang beses sa isang araw lang? Pero kung kumain ka, like sabihin mong tatlong pinggan. Hi guys, RJ Bautista po to and welcome to Pinoy Fitness TV. Ngayon po, bibigyan ko po kayo ng advice kung paano mag-gain ng weight. Okay, last video ko, kung pinanood niyo yung unang video ko, nagbigay ako ng tips kung paano mag-lose ng weight at saka kung paano matanggal yung bilbil sa tiyan. Pero itong video to, hindi to para magkaroon ng bilbil sa tiyan. Ibang video to. Itong video to, bibigyan ko kayo ng advice at saka tips at saka information kung paano mag-gain ng weight, especially dun sa mga taong hirap na hirap na mag-gain ng weight. Hindi lahat ng tao gusto mag-lose ng weight, pero may mga tao din na gustong mag-gain ng weight. Okay, kahit na napakarami nilang kumain, kung kumain sila parang kalabaw o kabayo, pero ganun pa rin yung weight nila, walang nangyayari. Okay, kung isa ka dito, make sure panoorin mo tong video ko simula ngayon hanggang matapos at saka para mag-gain ka na rin ng weight. Okay, bago ko umpisahan tong video, pero bago ko po umpisahan tong video, kung bago po kayo dito sa channel ko, ini-invite ko kayo na mag-subscribe. Nagbibigay ako ng free tips, free information, at saka free advice sa fitness, sa diet or nutrition, at saka sa healthy lifestyle. Nag-upload din po ako ng one video a week. So para hindi nyo ma-miss yung video ko once a week, mag-subscribe lang po kayo and make sure na i-click nyo rin yung bell button dun po sa baba para once na mag-upload ako ng video, manonotified po kayo. Okay? Gusto ko rin po sana i-clarify na hindi ako doktor o hindi rin po ako professional dietitian or nutritionist. At higit sa lahat, hindi rin po ako professional bodybuilder. Pero meron po ako at least 7 years background sa fitness industry. Yung 7 years background na yon, gagamitin ko yon or bibigay ko po sa inyo lahat ng knowledge ko saka experience ko para makatulong ako na ma-achieve nyo yung fitness goal nyo rin. Okay? So, umpisa natin itong video. Unang tip or advice na sasabihin ko dito sa video ay yung pagkain. Alam ko kahit na napakarami mong kumain, pero wala pa rin nangyayari, hindi ka nag-gain ng weight. Sa umpisa, ilang beses ka ba kumakain sa isang araw? Kumakain ka ba isang beses sa isang araw lang? Pero kung kumain ka, like sabihin mong tatlong pinggan ng pagkain, tatlong pinggan ng kanin, saka ulam, pero isang beses sa isang araw lang. Oo, marami yon. Pero isipin mo, kung kakain ka lang ng isang beses sa isang araw o dalawang beses sa isang araw, at saka sinasabi mo na kumakain ka ng tatlong pinggan ng kanin at saka ng may ulam, pero hindi ka pa rin nag-gain ng weight. Okay, hindi mo kailangan gawin yon, pero ang kailangan mong gawin, kumain ka at least 3 times to 4 times a day. Okay, tandaan mo yon para mag-gain ka ng weight at saka kailangan mo kumain ng calories. Kung pinanood niyo yung previous video ko, sinabi ko doon na nagbabulk ako. So, nag-gain ako ng weight ngayon. So, ibig sabihin nun, kumakain ako ng napakarami. Binibilang ko yung calories ko kung paano ako kumain. So, kumakain ako ng at least 3,500 to 4,000 calories a day.
Okay, isipin nyo yun ha. Napakaraming pagkain po nun. So sa isang adult, ang kailangan mong kumain like 2,500 calories para sa mga lalaki para ma-maintain yung weight, at saka sa mga babae naman is kailangan nyo lang kumain ng 2,000 calories para ma-maintain yung weight. Pero depende pa rin yun sa physical activities nyo or dun sa everyday activities nyo. Kasi ako kumakain ako ng 3,500 calories to 4,000 calories every day kasi sa daily activities ko. Kung kumain ako man ng ganun karami, ibig sabihin, nababurn ko din yun. So, ibig sabihin, kung gusto mo mag-gain ng weight, kailangan mo kumain ng mas marami sa ginagawa mo. Okay? So, kaya ganun ang ginagawa ko ngayon. Kumakain ako ng at least 3,500 to 4,000 calories every day. Okay? Para sa iyo naman, kung gusto mong kumain, hindi mo naman kailangan na bilangin yung calories mo, pero kailangan mong tansyahin yung kinakain mo. Saka kailangan mo i-check yung body weight mo every day kung tama ba yung kinakain mo. Okay? For example, bibigyan kita ng example, kung kumakain ka ng let's say twice a day, tas kung nakain ka ng marami, hindi pa rin sapat yon. Kung dodoblehin mo yun, kung gagawin mong 4 times to 6 times a day kung kumain ka, tas gawin mo yon every day, 7 days in a week, i-check mo yung body weight mo katulad ng Monday hanggang Sunday. Kung kainin mo yung pare-parehas na amount, tignan mo yung weight mo, aangat yun at ibig sabihin nagigain ka ng weight. So pangalawang tip at saka advice, sasabihin ko naman ay yung pag-exercise, okay? Hindi ibig sabihin magigain ka ng weight, wala ka nang gagawin. Okay? Kung gusto mo mag-gain ng weight or gusto mo mag-bulk, hindi ibig sabihin na kakain ka lang, wala ka nang gagawin. Okay? Gain ka nga ng weight, kakain ka ng kakain, tama yung magigain ka ng weight, pero lalaki rin yung tiyan mo. Gusto mo ba yun? Gusto mo ba magkaroon ng high body fat percentage? Siyempre, lahat ng tao ayaw ng high body fat percentage kasi marami kang makukuhang mga sakit doon kung mataas yung body fat percentage mo. Katulad ng diabetes, katulad ng obesity, at saka kung ano-ano pa. So kung gusto mo mag-gain ng weight, make sure na mag-workout ka rin or mag-exercise ka din kasi napaka-importante nun. Kung hindi ka mag-exercise, kakain ka lang ng kakain, magigain ka ng weight, pero yung body fat percentage mo tataas din and pwede kang magkaroon ng mga kung ano-ano mga sakit. Saka, para maiwasan yon, ang kailangan mo, proper exercise, proper weightlifting, proper cardio, lahat yung kailangan mong gawin. Hindi ibig sabihin na kumain ka lang ng kumain, eh magigain ka na ng weight, okay? Para mag-gain ka ng weight in a healthy way, kailangan mo rin mag-workout. Pangatlong tip at saka advice na sasabihin ko sa'yo, yung sa pagtulog. Sinabi ko rin yung sleep pattern nung una kong video kung paano mag-lose ng weight. Importante yon. So, ganun din dito para mag-gain ka ng weight.
So, ganun din dito, para mag-gain ka ng weight, kailangan mo matulog ng at least 8 hours a day. Importante yun. Ayun yung guideline sa adult para mag-function yung buong katawan mo ng maayos, especially yung brain natin. Kasi kung matutulog ka lang ng at least 5 hours a day or 5 hours a night or below, tapos ang gagawin mo yung daily activities mo, especially kung pupunta ka sa gym, tas meron ka pang work, gagawin mo lahat yon, tas less lang yung tulog mo, di ba mahirap? Walang mangyayari sa activities mo at saka hindi maging productive yung day mo. Siyempre, ganun din yon kapag may sobra kang matulog. Kung matulog ka naman 12 hours to 15 hours a day or a night, kung gagawin mo yon every day, obviously, ang mangyayari niya sa katawan mo, eh, parang mafe-feel mo lagi na gusto mo na lang matulog, hindi ka na mag-exercise at saka tatamarin ka na kumain. Diba? Make sense? Kung make sense, comment kayo sa baba. Pag hindi, try nyo pa rin mag-comment sa baba and i-explain ko pa rin sa inyo kung anong ibig kong sabihin kung di nyo pa rin naiintindihan. Okay? So, ano pa ba yung tip ko? Ito pang apat na tip at saka advice. I-explain ko naman sa inyo kung ano yung dapat nyong kainin para mag-gain ng weight. Sinabi ko na sa inyo yung about sa calories. Ngayon naman, i-explain ko sa inyo kung ano yung calories at saka ano yung nasa loob ng calories para anong dapat nyong kainin. Okay? Yung calories na i-split yun sa 3 groups. Yung 3 groups naman yun, i-explain ko sa inyo kung ano yung 3 groups na yun. Yung unang group, yun yung carbohydrates, protein, at saka fats. Okay? Yung tatlong group na yon, ang tinatawag doon, macronutrients. Sa isang meal, meron kang macronutrients. Yung macronutrients na yon, importante yun para mabuo mo yung calories. Okay? So, ang kailangan mong kainin is more on carbohydrates. Ano ba yung carbohydrates? Yung carbohydrates ay yun yung kailangan mong kainin para una magkaroon ka ng lakas at saka para mag-gain ka ng weight. Yung carbohydrates, yun yung mga rice, bread, pasta, at saka potato. Ayun yung basic example ng carbohydrates. Okay? Meron ka rin makukuha carbohydrates katulad ng vegetables, ng fruit. Carbohydrates din yun. Tapos yung protein naman, ayun yung mga meat na kinakain natin. Katulad ng chicken, beef, fish, at saka pork. Okay? Yun yung basic na protein na pwede natin makuha sa macronutrients or sa kinakain natin. At saka yung last naman, yung fat. Ano ba yung fat? Ayun yung mga fat na kinakain natin na makukuha katulad ng egg yolk, ng nuts, ng avocado. Okay, ayun yung basic, three basic or example na pwede yung makuha sa fats. Ang sinasuggest ko dito, para mag-gain ka ng weight, kailangan mo kumain ng more on carbohydrates. Okay? Ako, kumakain ako ng at least 600 grams of carbohydrates every single day kung kaya ko. Minsan napakahirap kumain ng maraming carbs. And ganun din kapag gusto mong mag-lose ng weight, minsan napakahirap na kumain ka lang ng konting carbs, Para mag-lose ka ng weight. And ngayon naman, kung gusto mo mag-gain talaga ng weight, kailangan mo kumain ng maraming carbs para madagdagan yung weight mo. Kasi yung carbohydrates, malaking portion yun sa macronutrients para magkaroon ka ng calories. Okay, tandaan mo yun. Panglimang advice or last advice na pwede kong sabihin para mag-gain ka ng weight. Okay, tandaan mo to, importante rin to. Kailangan mo uminom ng maraming tubig. Kung alam mo na kung paano kumain, syempre kailangan mo rin malaman kung gaano ka karami kailangan uminom ng tubig. Kasi yung tubig, napaka-importante yun sa katawan natin, especially sa skin natin. Kasi kung uminom tayo ng maraming tubig, nare-refresh yung skin natin. Okay? Ang kailangan mo uminom ng tubig ng at least 1 gallon a day. Ayun yung recommended sa adult. So ako, umiinom ako ng 1 gallon a day. Mahirap din gawin yon. Ginagawa ko yun araw-araw. Kung hindi ko mamagawa yung 1 gallon a day, nagagawa ko like half a gallon. Pero tinatry ko na ma-achieve na mainom yung 1 gallon a day. Kasi importante yon. The more na umiinom ka ng maraming tubig, syempre the more na iihi ka. So yung iniihi mo, yun yung toxic o yung dumi sa katawan natin. So kailangan pag naihi mo na yun, nalabas mo na yun, syempre kailangan mo ng panibagong malinis na tubig para ma-refresh kung ano man yung nilabas natin para malalagyan ulit ng bagong refresh yung katawan natin, di ba? So ayun yung advice ko ngayon, saka yung tip, yung limang tip na yon. So kailangan yung tandaan yon, okay? Hindi ko na kailangan ulitin yon. Kung gusto nyo ulitin, rewind nyo na lang tong video, di ba? Di ba? So bago ko tapusin tong video, kung bago po kayo sa channel ko, invite ko po ulit kayo na mag-subscribe. Nagbibigay po ako ng free tips, free advice, free information about sa fitness, nutrition, or sa diet, at saka sa healthy lifestyle. Okay? Nag-upload po ako ng 1 video a week. Sa ngayon lang po yan. Pero in the future, mag-upload po ako ng 2 videos to 3 videos a week. Depende po yan sa schedule ko. Kasi ngayon schedule ko medyo tight. So, tinatry ko pa rin pong mag-upload ng video at least once a week para mabigyan ko kayo ng tips at saka advice dito sa YouTube para lahat masaya. Diba? So, huwag nyo rin kalimutan na i-click yung bell button dun sa baba para every time mag-upload ako ng video katulad nito, manonotify kayo, saka kayo unang makakapanood ng mga latest video ko. Okay? Once again, kung nakatulong man tong video ko sa inyo, sana i-share nyo rin tong video ko para makatulong din kayo sa ating kapwa at saka matulungan nyo rin yung mga taong gustong mag-gain ng weight. Okay? Hindi lang kayo. Sharing is caring. Diba? So maraming salamat po at ito muna yung video ko ngayon. Kita-kits tayo next week para sa sunod kong video. Okay? I'm out for today. Thank you for watching. Peace!